Magandang umaga po. O, ari po ay aking ginawa ngayong umaga. Hindi ko na po nabidyohan ng step by step. Dalian na po at ari po ay kailangan na. Ayan. Ginawa ko po ito for 2 hour kasama ang pag-bake. Ayan, ayan po. Iniintay na po ito doon. Amin po munang i-deliver. Salamat po sa umorder. Hindi po man ganun kaganda at ganun ka-expert. Pero mura lang naman po ito. Ayan. Marami po akong gagawin pa mamaya kaya po ay i-deliver muna namin. May mga chiffon cakes po akong gagawin na pambigay po dun sa mga kukumpare ni Daddy. Yung po ay sponsor ni Mami Emma. Andito na po tayo sa kubo. Tayo po ay kagagaling lang sa pagde-deliver nung birthday cake. Ngayon po ay gagawin po natin yung mga chiffon cake na order. Meron po tayo ditong cake flour, itlog, asukal, langis, tubig, flavor, pineapple juice, vanilla, cream of tartar. Tsaka po itong baking powder. Siseparate po natin yung pula sa puti. Pito po itong itlog. Itong itlog. Isi-separate po, kailangan po ay walang malalahok na pula. Yan. Medyo ano po ganyan. Ito po ay diskarte ko ay. Habang nag-iintay po nung nakasalang, ay ganito po ang ginagawa ko. Kasi 45 minutes din namang aandar po yung oven. Habang may nakasalang, ay di garni. Dire-diretso lang po. Iisa po ang salang natin ng ano ay. Ang laman ng ating oven.
Saan kaya pwede magpagawa, mi?
Ay, hindi ko lang alam.
Si mami po gusto po magpagawa pa ng medyo malaki po. Kahit yung mga tatlo ang salang po. Para ba ano?
Hindi po lugi sa init.
Lugi sa Oo.
Ito na po yung egg white natin. Ito po yung mamaya isasalang natin sa mixer. Is set aside po muna natin. Tapos ito po yung ating egg yolk. Yan. Atin pong hahaluin. Dudurugin. Yan. Tapos atin pong lalagyan ng asukal.
Ilang takal mi sa gayang kalaki?
3/4 po. 3/4 cups po na asukal. Tapos halo po uli. Yan.
Tapos atin pong lalagyan ng ito pong flavor na ito na ginagamit ko po ay powder. Yun po bang pang shake? Ito po ay sarili kong discover din. Yung pang pagka nagsishake po. Artificial flavor po. Yan. 2 tablespoon po lalagay natin. Yan.
Pero marami pang pwedeng ilagay ano, hindi lang ito.
Oo, marami. Any flavor.
Depende po sa iyong gagawin.
Ay, sanay na po sila sa akin na yun ang flavor. Then, vanilla po.
Chocolate meron din ano. Tansya na lang.
Para mabango. Tapos, isang tablespoon pong baking powder. Yan. Tapos na po tayo sa pag-i-scoop. Ang kasunod naman po nito ay 1/4 cup of oil. Ito po ay corn oil. Pwede pong vegetable oil, canola oil. Pwede rin pong coconut oil. Pero mas bet ko po itong corn oil. Tapos, tutubigan po natin ng 1 cup. Ay, ano po, 1/4. 1/4 cup na water. Tapos po, pineapple juice. Ayan.
Akin ang tira.
Abay, marami pa akong gagawin.
Ah, marami pa ba yan? Hihigupin ko na sana yan eh. Isang lata pala yan.
Marami pa. Ayan. 1/2 cup po. Wala na po itong iba na gatas at gawa ng flavored po natin ay may milk na po yun. Yung ano, yung melon flavor. May kasama na po yung milk. Yan. Halo-halo. Hanggang sa matunaw. Then, lalagay na po natin ang flour. 2 cups and 1/4 po ang ating flour.
Lahat ay sukat pala yan. Para magandang kakalabasan po.
Yan.
Dalawa't kalahati.
Oo. Bali, apat at ganito, apat na ganito at kalahati. Yan.
Ay, wala kang cups na ano.
Wala nga, wala. Hindi ko makita.
Yung isang lagay lang ba?
Ilan na? Tatlo na. Apat to.
Oo.
Kinukwento mo ako, nalilito ako.
Baka mapasobra na.
Hindi. Halata man yan. Maganit. Yan.
Kapag naparami.
1/4. Opo. Yan. Tapos, hahaluin po.
Sabi nung iba, napaka-delicate daw pong gawin ang chiffon cake. Para sa akin po naman, ay mas madali. Ito naman pong egg white ay ating babatihin po dito sa ating heavy duty mixer. Ito po ay sponsor ni Tito Mar. Lalagyan po natin ng ito po, cream of tartar po. Yan. Ito po, asukal, white sugar. 3/4 cup po. 1/2 pa lang po ito. Lalagyan pa po natin ng 1/4. Yan. 3/4 cup po. Hanggang sa yan po ay mag-stable. Lalaksan na po natin para mabilis. Hand mixer po para sa pipinuhin lang po natin yung mga buo-buo pang harina. Para mas smooth po yung ating chiffon cake. Yan. Gaganyanin po yan. Iba na po, alsado na po yung ating itlog. Yan, okay na po yan. Yan, tingnan nyo po, oh. Pag itinaas ko. Yan. Ganito na po ang itsura niya. Yan. Tapos po, ihahalo na po natin dito sa ating tinimplang harina. Yan. Yung braso de Mercedes, ganito rin lang yung itlog na puti. Madali lang yun. Gusto ko nga gawin.
Inihalo na po sa dilaw.
Ayan. Utay-utay lang. Sabi nung iba, ang hirap daw gawin, bumabagsak. Para sa akin na may madali lang.
Subukan nyo rin po para malaman po hanggang sa makuha.
Ang dami kong kata-try out. Ang dami ko pong try out nito ay bago ko nakuha po yung perfect na lambot.
Try ng try po. Napakapino ng kanyang pagka-cake ano. Tama lang ang timplada.
Yan po ay gagamitan pa natin ng spatula. Ganyan. Kailangan po isagad sa ilalim para yung harina po sa ilalim ay mabalutan din ng itlog. Yan, ganyan. Ito po ang ating chiffon cake molder. Yan. Meron po siyang baking paper sa ilalim para hindi po siya dumikit. Yan. At bubuhos na po natin. Tuunan natin dito sa kabila para hindi masus. Yan.
Ganyan po ka-smooth po. Ganyan, ganyan. Yan, pwede na po yung isalang. Ari po yung ating tinimpla. Atin po isasalang na. Tapos, magsiset po tayo ng 45 minutes. Yan. Dapat po ay 45 minutes ay luto na siya. Sara na natin. Naka 160 Celsius yung ating oven. Number 1.
Yan, naluto na po mga kaparmbin. Oh. Ganda na po. Oh. Hahanguin na po natin.
Ayan po.
Yan po.
Ito na po yung ating naluto. Atin lang po siyang itatagilid. At wala pong tauban ay. Maganda po sana yung nakataob. Para hindi siya nagbabagsak. Ayan.
Tapos po ari yung kanina pong ginawa po.
Are po yan.
Ito po yung malamig na. At ngayon po ay ikakahon na po ni Mami.
Are po yung mga na-bake namin.
Tapos ari na po yung mga nagawa po kagabi po. Ito po. Yung apat na chupon cake po ito po. Pandeliver na po ito. Tapos yung kaninang cake nga po. Ginawa din ni Mami. Yan, salamat Mami. Oh. Ang sipag mong gumawa.
Nakakapagod
Extra income.
pero masaya.
Yan, sige.
Pangarap ko ito yung mag-bake. Yan.
Ayun po ay ano, patikiman po yun. Kaya yun ay gayong katsura na.
<laughs> Gwapo yung bunso.
<laughs> Kaya po yun ay ganun.
Basta't ako po'y magagawa ng cake, hindi nawawala ng para kay bunso.
Ay nilagyan po ng ano, yung gaya na.
Ayan. Tinatanggal po yung lalim.
Ilalim.
Ayan. Tapos, ito po yung papel. Itatanggalin natin. Diba? Tingnan nyo naman po kung gaano yumugyog.
Medyo napa-brown laang po. Napa-brown. Napa-brown po.
Napa-brown siya pero hindi naman po siya totally sunog. Nayugyug pa rin po, hindi siya dry. Ayan. Tapos ipapatong natin. Yan po ay mayroong patong sa ilalim. Ayan. Ayan na po.
Yan na po yung finish po.
Tapos na.
Babalutin na lang po yan.
Gitna, gitna. Ayan. Atin po nang tatakpan. Ayan. Re-ribbon po natin. Diba? Maganda. Pwede nang pang regalo. Ayan po. Tapos na. Kahit po ay pa ganyan i-display. Oh.
Ganda.
Yan. Magandang hapon po.
Aray ko, patay.
Mami, tapos ka na ba maggawa?
Di pa, may nakasalang pa.
May tatlong nakasalang pa po na andun, sabay-sabay na, yun po na may maliliit. Kape muna po tayo. Yan. Sponsored by ano po ito, kay yung pong galing sa package po. Tinikman po natin. Kay salamat po kay ano, Tita Mercy po, yan, tsaka kay Tita Tony.
Tita Mercy. Ano lasa?
Kasama pa rin nung ano, yung binigay sa inyo. Ito.
Bakit nakasara ang pinto yung nasa labas kayong dalawa? Ibukas niyo yung pinto.
Ay, pasok ko to eh. Buksi, buksi.
Kahit kayo nasa may gitna, ibukas niyo.
At least nakatayo.
Para bibili ba kayo?
Parang outsider ah.
<laughs> Bibili kayo?
Purong-puro po. Nadali kay puro pare.
Ayaw.
Ay na mga
Ba't tayo gabi dyan?
Ate tayo pare.
Hindi, as
Bakit?
puro.
Ay, kulang yung may tubig.
Strong.
Ayaw na.
Tapos ang pait ng inilagay, ang dami.
Mukhang matapang.
Strong coffee.
Hindi, dalo sa ano.
Yan, ang sarap po. Yan.
Ba hindi pa rin maka...
Andito po yung ating mga kumparehan po. Tsaka mga
Eh, nahuli lang kasama.
<laughs> kumparehan pa rin. Ay, sarap. Salamat po kay Mami at nagawa po ng ano, ng mga chiffon cake po.
Kape, Ate Merle.
Ito po ay sponsored by ano, kay Mami Emma po. Kasamahan pa rin po ito. Ay share the blessing po tayo mga ka-FarmVin.
Huwag mong papatasin ng mataas.
Ayun.
Makukupi yung ilalim.
Gawa ng sabi.
Oh, basa! Dini, dini.
Hindi, kakunti.
Basa ang ilalim.
Ang sabi nga po ni Mami Emma ay bahala na daw po si Mami na ano, kung ano pong
Kung anong...
Eh.
maibigay po sa mga kumparehan po natin. Ay di are po ang ano. Para po naman tayo mamaya ay may tigigisa pong ano, mga nakahayin po, puno po ang ano. Lahat po ng lamesa ay may mga <laughs> hayin.
Yun nga masama eh.
Bakit?
Yung kanila may laman, yung aking wala, ako'y pagod na. <laughs>
May isa pa hindi, ano nandun ah, sabi mo ah.
Hindi, may ko sabihin na yun lang ang laman.
Gaya lang ihahin.
Pagod na eh. Pagod na magluto. <laughs>
Lalagyan lang ihahin, walang laman.
Ha?
Alin ba?
Lalagyan lang ihahin, walang laman.
Oo. Pagod na eh. Hindi na makaluto.
No.
Nasa rep lahat.
Bahala na po mamaya. Ako na po magluluto kahit pacham po.
Pasulyaw.
Yan. Ah, maraming maraming salamat po ulit kay Mami Emma po. Sa inyo lahat po, maraming salamat. At ito nga po ay ating pamimigay sa ating mga kumparehan na. Pare, o regalo. Sponsored by Mami Emma.
Thank you po.
Teo, Teo Mario. Yan.
Oh, thank you po sa bigay po nito.
Kay Otoy Sane.
Maraming salamat.
Kay Kuya Oni.
Merry Christmas, Kuya Oni.
Salamat po sa nagluto. Nagbigay po.
Siya nga. Parang Jogar.
Ay, maraming salamat po sa nagbigay.
At si Pare Randy po.
Sa sponsor nito.
Ano po yung mag-ama si Utoy.
Salamat po.
Ari isa ba't sobra?
Merry Christmas.
Eh, parang Noel, pinatong lang doon.
Ah, kayo. Kala ko iyo.
Tapos, ari yung kay Tio Mario, yung galing kay ano.
Ay, oo. Doon sa vlog po natin ay kulang po. Lilima po yung ating na i-video nung nakaraan. Ay wala po si Teo. Busy din po si Teo sa ano. Gawa.
Oh, marami pong salamat sa nagbigay po nito.
Kay Tito Mar.
Sponsored by Tito Mar po.
Tito Mar.
Mag-asawa yun?
Oo.
Magkaiba.
Kay Tita. Ay, magkaiba yun pala.
Magkaiba yun.
Magkaiba po.
Ah, magkaiba pa yun?
Magkaiba yun. Ba, hindi ko akalain magkakaano ito yun.
Diba, ang asawa ni Tito Mar ay hindi, ha?
Si Alin Binbin. Alin Binbin.
Ha?
Alin bibig ko?
Mario, oo, Mario.
Ay, oo.
<laughs> Ay, oo nga pala, Mario.
Ay, ma.
<laughs>
Alin bibig daw?
Oo nga pala.
Ay, pala yung magkano kayo, magkatunog, ano nga.
Kaya pala, yun pala yung sinasabi mo. <laughs> Hindi ko naintindihan.
Yung sarap ng kape, parang timpla mo ah.
Sarap pa yata, tapang nga eh.
Puro. Puro.
<laughs>
Puro ha?
Ubos na.
Tapangan mo, sabi.
Ay, sarap po sa kape.
Parang si Gian yan.
Bakit?
Gian.
Ay, doon sa bundok. Oo. Strong.
Paano yung dadalhin mo pa bamba na apat?
Abay, kala ko si Kuya Jerry ba? Hindi binigyan.
Ay, oo nga pala. Ay, si Kuya Jerry nga pala. Ibawas mo na ang isa doon at ipagbibig ko na lang yung matanda bukas.
Paano yun?
Mamaya.
Utoy, pasuyo ko yun.
Nakuha pa nga ng isa doon.
Pakuha daw, at gawa ng si Kuya Jerry po, yung kapatid ni Kuya Oni at saka ni ano pala.
Ay, mamaya ako na lang. Ibabox ko pa pala. Nakaano pa.
Ating bibigyan din po si Kuya Jerry, yun po ay ano natin, yun po ay kasamahan din po natin yun.
Lagi ko rin yung aabot-abutan pag Pasko.
Wala ba si Kuya Jerry? Nandyan na. Ha?
Hapon, dumating.
Ah, nandyan.
Hapon ang hapon.
Ay bali doon nga rin po sa ano, Barangay Mansili din po yun.
Naipit ang kamay ko.
Naipit ang puwet. <laughs>
Kaya,
Ay bali.
nagduduk
Dapat pala, din hindi na
Kaya pala umatras.
Kaya,
Butit hindi na ibuga yung kape.
<laughs> Ay di kayo nasa unahan. Ay umungot ba si Kuya Oni? Umungot. <laughs> Ay kala ko busina yun.
Hindi siya makabuga nung kape. <laughs>
Naipit ng kauntian.
At papadalhan din po natin si Kuya Jerry ng ganitong isa. Kapitbahay naman po nila Kuya Oni yun. Ano Kuya Oni? O doon ka nasa tira Kuya Oni. Natulog. Ah, doon ka natulog. Ay di pasuyo na lang ha. Bibigyan natin. Para naman may ano din po sila pagkasalo-saluhan. Meron naman po silang mga ano na, yung mga galing sa mga ano ano. Yung kay sa mga barangay ano.
Ay, oo, yung food pack kay Ilin.
No, kay Gob Hilintan, yung mga food pack ano. Lahat ng bahay dito ay nabigyan ano. Sa amin ay nabigyan din.
Lahat.
Baka mamay lulutuin.
<laughs> Sige, radio. <laughs> Mayroong pag ano na.
Eh, kahit spaghetti pataas ba o pababa? Pare.
Pababa pataas yun. <laughs>
Nasa na? Nagbabalot pa po nung ano, isa. Yan, ari po yung ano, papadala natin po kay Kuya Jerry. Isang box din, pare. Pabigyan na lang kay Kuya Jerry.
Salamat.
Oo.
Maraming maraming salamat po. Merry Christmas!
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa iyo sa araw ng Pasko.
Salamat at tayo'y nagkasamang muli. Salamat at may gabing nakalaan sa konting kasiyahan. Salamat at tayo'y nagpagkasamang muli. Salamat at sa pagpawi ng uhoy may darating na araw kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan.
Salamat. Salamat po.
Kamusta?
Palakpak ba? Walang mga kamay. Asa po, Merry Christmas, pare.
Merry Christmas!
Pare, maraming salamat din sa inyo ha.
Maraming salamat po.
Oo. Ah, sige. Oo.
Merry Christmas po.
Oo.
Enjoy your midnight!
Sige. Oo.
Thank you.
Kanino ito?
Sila po ay paalis na po yung mga kumpare natin.
Hey, thank you.
Oo, sige, sige, sige. Oo.
Christmas sa inyo.
Wala magdadala ng apat.
Bye-bye.
Para kanino.
Oo, sige, sige, sige.
Salamat po. Merry Christmas.
Magta-tricycle ka na lang.
Pare. Oo.
Kanino ito?
Pabigay nyo kay Kuya Jerry tsaka sa inyo ha. Oo. Magandang gabi po.
Orange.
Tayo po ay kakain.
Subukan niyo ako.
Maraming maraming salamat po sa blessing po sa araw-araw sa ating hapagkainan po. Ito po ang ating kakainin ngayon po. Yan. May prutas po tayo. Ito po ay buko salad po. Kagawa lang po natin ay. Tapos itong ano po, spaghetti po. Ay, yung ano, noodles pala na pinakulo.
Carbonara.
Ah, carbonara po pala yan. Tapos may prito si mami po nito. Baboy po. Yan. Tapos itong ginawa po ni mami.
Fruit cake.
Fruit cake po.
Ay, kanin.
Kanin po. Yan. Kain na po tayo mga kaparmbin. At ngayon po ay karating lang po natin. Galing po tayo sa Bamban po. Naghatid po tayo ng mga pa-order ni mami.
2, 3, 4, 4, 1,
At naghatid din po tayo ng chupon cake po kay La Inay po at Inayan. Happy ano po, Merry Christmas po pala sa inyo lahat.
Nakauna Happy New Year ah.
2,
O, dali.
Merry Merry Christmas po sa ating lahat po. At kila nanay tatay po sa Tayabas.
dalawa, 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 apat na.
Sa mga kapatid ko po, Merry Merry Christmas po sa inyo lahat po.
Merry Christmas po, nanay, tatay.
Oo. Kila inay tatay po, Merry Christmas din po.
Eh, itay, ate, inay.
Happy New Year po.
Sa inyo lahat po, sa mga ating ano, kababayan po nating OFW. Merry Merry Christmas po sa inyo lahat dyan. Ingat lagi po and God bless po.
Father, Son, the Holy Spirit.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen. Maraming maraming salamat po sa mga pagkain araw-araw biyaya niyo po. At maraming maraming salamat din po sa mga nagpapadala sa amin at kahit di po namin kayo kaano-ano, kami po ay minamahal ninyo.
Salamat po.
Salamat po.
Maraming salamat po sa lahat. Kain po tayo mga kaparmbin.
Alin? Kuya, kakain. Tutulog.
Ano yung gusto mo ni anak? Ayaw mo ng kanin anak.
Tutulog ka. Busog ka na.
Ayaw, kain.
Busog ka pa. Kuya, ayaw mo talaga kumain. Busog ba?
Ako na.
Busog si kuya. Upo anak, upo. Busog ka pa.
Gano'ng karami. Ah, ito pala yung mainit.
Tapa, upo. Anong gusto mo ba?
Ay, si kuya po yung nakatulog na pero kumain po kanina daw.
Dali po.
Yan, ako'y naghatid po kanina nga po.
Ay!
Kanin?
Ayan.
Pagkaluto ko kasi nung
Ay, mainit.
ito.
Doon, oh. Ito.
Gusto mo yan? Pagkaluto ko niyan, kinain na kahit wala sauce. Kaya ito na lang natira.
Kain po tayo.
Kung sa dami nakain ganito. Wala sauce.
Ganito. Sususan doon.
Tinipon pa itong kutsara sa libag.
Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na,
Masarap na cake ni Mama. Kulay chocolate. Saka red.
sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin
Masarap ang tulog ni Kuya. Antok na antok.
Pagod.
dito sa FarmVin.